Kilala ang bayan ng Goa bilang isang napakaraming produktong inilalabas. Bukod sa produkto, marami ring kultura ang nakagisnan ng mga taga rito. Bilang isang Pilipino, mayroon tayong iba't ibang kultura at ito'y mahalaga para sa atin. Ngunit hanggang saan ba aangkop ang ating mga kultura sa pagbabago ng henerasyon?
Sa bayan ng Goa, nakilala namin si Tatay Domingo Acelo, nakatira sa Barangay Pinaglabanan, Goa, Camarines Sur. Ang kanyang hanapbuhay ay isang magsasaka. Mayroon siyang asawa at biniyayaan sila ng Diyos ng 10 anak. Pinuntahan namin si Tatay Domingo sa kanilang bahay upang makipanayam. Mahirap ang daan patungo sa kanilang bahay at malayo. Nagtanong-tanong na din kami sa mga tao na aming nadadaanan upang matunton ang bahay ni Tatay.
Salamat po!
Mga ilang minutong paglalakad ay narating na namin ang bahay ni Tatay.
Maray na aldaw po.
Kitang-kita sa mga ngiti ni Tatay ang saya at pagkasabik na ibahagi ang kanyang mga karanasan noon.
Maray na aldaw po. Gusto mi lang po mag-ano na interviewon mi po ika. Pwede po? Pwede po.
Sa ano?
<laughs> About man lang po sa itong mga garo kultura po na mga tataramon po na dati tigagamit ngunyan dai na.
Sa mga, sabi mga suanoy pa.
Iyo po, mga arog po kaiyan.
Mga suanoy pa taramon.
So, pwede po kamo ma-interview? Mayo ka pong tiggibo.
Makasadol nga. Ay, duman ko sa
Daw, ano pong, ano, anong oras po ang sa imong, ano, mayong gibo garo ka?
Basta mainit na, iyo po, hingalo naman ko ta. Hindi naman kaya inarabot sa mga suanoy pang kwen. Kay toho kan panahon, ini yun, tiro pa ang kabakan kato, paghagpot. <laughs> Puro ko anong inaragihan. Paglagadi kang kahoy na tundi manot paglagadi. So, kuya, mapakanin mga sinson ni.
Iyo po talaga. Mano-mano pa po talaga kato, mayo pang makina. Pwede pong maaraman po sa imong pangaran?
Domingo.
Domingo ano po?
Asilo.
Domingo Aselo. Sain po kamo naka-estar dati or digdi na po kamo naka-estar?
Di na ngani ko naging tawo daga na.
<laughs>
Sabi kas ina ko, ano lang kuya, o daga ninubong niya si baba na.
<laughs>
Ano pong itong mga natandaan mo po na tataramon na kato ho o kaya kultura po na dai na ngunyan nagigibo po?
Sakit na ngunyan panahon. Kaya na tagilid na satong kinaban. <laughs> Makatakot na satuya ngunyan panahon. Ito, ang tao kato, may pagkatakot pa kaya. Ngunyan, mayo na. <laughs> Timo mga aki-aki sana ngunyan. Bago ka nang aramos-amoso.
Ano po itong mga garo na kaugalian nindo pong gibuhon kato? Sa oro-aldaw nindo po?
Ay, kulugod kaito ho, kan panahon, taan, kan entero pa niyo, tagob nin mga kahoy, batag, abaka, pigharag-ot, ano kato. Pwede mga tataramon kan mga panahon to, nalilingaw ko na to.
<laughs>
Kaya tataramon kasi mga may mga uy pa to. <laughs> Capalonga baga, yung igwa pa ka ano mga, ngunyan, mga taramon ngunyan, Tagalog, English, Yan, yun na.
Iyo po.
<laughs> Yun ang katurayan kan Pinoy ngunyan, Pinay, yun na. Sa mga ralaog na sa ibang bansa. English, yun ang pinaka-professional ngunyan nagtataramon, English. Ang English ngunyan, iba kan English kan mga panahon kan elementary pa ko. Nag-eskwela kami diyan, ho. Yaon kami sa laog kan eskwelahan, compound. Dai kami nagbirikulan, dai kami nagtararamon. Tagalog, dagos English, yun lang. Pag nagbikol ka, madakop ka, oh, sa just imo ang shell.
Ano?
Pag naagahan sa imo ang shell na ano, oh, may bayadan ka na. <laughs> Kaya kaito, ang mga estudyante kaito, talagang ilihido ko. Ibang patakaran kaito, diyan sa eskwelahan mi kato. Kaabot sana ngani ko apat na grado sa elementary. Dai ko nakatapos. Anom na grado na.
Kahit patuloy na nagbabago ang daloy ng buhay, nakangiti pa rin si Tatay. Bilang isang magsasaka at nagkakaedad na, mahirap na ang buhay para sa mga kagaya ni Tatay. Kahit unti-unti nang nawawala ang ating mga nakagisnang kultura, habang may mga tao pa rin kagaya ni Tatay, ang kultura nating mga Pilipino ay patuloy pa ring nabubuhay.